Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ito may sunog dito sa malapit sa may ano sa amin ba banda. Grabe. Yan, sunod-sunod yung mga bombero dito guys dahil may sunog dito sa may bahay daw to na luma eh. Yan. Dito tayo. Dami niyan. Ah, dito sa may looban. Sa may looban pala. Oo. May looban. Akala ko sa isang pabrika. Looban pala. Subukan natin puntahan doon. Grabe. Yung mga doon pala banda. Likod ng court. Grabe. Akala ko doon sa may pabrika. Dito pala sa may ano. Mismong dulo yun. Sa may pala ano, dami niyan no. Talagang mag-ingat tayo talaga ngayon guys kasi mainit yung panahon. Bigla-bigla na lang. Ang akala ko doon sa kabila kasi ano eh, mausok doon no. Mausok pero hindi pala. Dito pala sa kabila. Dito sa may looban. Ah, doon. Doon sa may looban pala. Ang banda. Yun, dumating na rin yung mga ano natin. Yun, oh.
Wala na, ito na sir!
Doon sa mismong looban. Doon susubukan natin ano, puntahan doon. Subukan natin mismong puntahan. Ito yung court eh. Dito kami naglalaro minsan. Yan, dito naglalaro yung mga ano dito. Malapit lang to sa bahay guys. Kaya nagulantang din ako na may sunog dito banda. Titignan lang natin dito pero hindi na tayo mismo papasok kasi delikado. Yan si sir nag-aayos. Nag-aayos. Saan kaya banda? Ah, dito. Ayun. Kaya tayo dun. Dito pala banda yung sunog. Lawak. Hindi tayo pwedeng pumasok doon kasi masyadong ano na, delikado. Susubukan natin lapitan. Kung malalapitan natin. Pero hanggang dito lang tayo. Ayun oh. Napaka ano ng usok guys. Hanggang doon. Lumang bahay pala to. Subukan natin puntahan. Kung kaya. Yan. Yan. Dito pala yung sunog sa mismong likod ng ano, ng mga pabrika. No? Napaka ano ng usok. Pero buti naman may dumating na mga bombero, daming bombero doon sa ano. Yan dyan. <laughs> Yan. Hanggang doon. Grabe pala. Pero buti na lang meron. Aliliit lang ng hose nilang pinasok dito. Kaya pa kaya. Delikado to pag na ano, kumalat dito kasi ang mga bahay dito mga ano lang guys oh. Maliliit lang. Grabe usok. Ito lang banda.
Yun. Putan dito na yung mga ano natin. Mga pandigma. Ito, oh. Grabe. Ay, buti ano dito.
Good morning. Good morning talaga.
Dito sa ano. Lumang bahay pala. Lumang bahay.
Tagal na dumating.
Lumang bahay ba yan? Pero may ano, may nakatira dyan.
Meron. Ayun nandun sa harap.
Ah.
Kanina ka pa dumating, kuya eh.
Medyo wala nang ano no, wala nang apoy. Yun. Ayan. Pero wala na, maapulan na yan. Tingnan mo naman dito lugar pareho. Oh. Yan. Andito. Grabe. Pero na ano na, naaapulan na. Ayun oh. Lumang bahay daw pero wala naman siyang nakatira. Sa may mismong baba lang or tabi lang ng mismo ng bahay. Yung ano, yung nakalagay. Yan. Buti yung tabi niya ay ginagawang building. Kasi kung hindi ginagawang building, damay yan. Ayan oh. Lahat yan. Nandito pala yung kapitan natin. Malayo, malayo sa ano. Buti naman malayo sa mga kabahayan. Sunog yung ano, sunog yung pera. Ito pala yung nasunugan. Ayan. Ayan. Malawak na ito hanggang dun to guys. Kinita lang siya pero ano naman siya. Yan siya nasunugan. Ito yung nasunugan na ano, yung nakahubad na ano.
Ayun.
Akala ko dito sa lugar na ito.
Dito.
Pera ba? Sunog!
Oh, may ano.
Lovely! May ATM? Pera
Oh, wala, ito lang ano, puro sunog na yung ano.
Yung ATM nasunog.
Oh, nalusaw na, yan na lang natira.
Ito yung ano sa ano eh,
Wallet na maliit.
Yung akin po, sunog. Paano kaya yung ATM namin?
Ayun, lusaw. Paano ba ng ano?
Ano kasi kuya, pumutok dito sa may ano.
Sunog yung ano.
Nakita ko nga pagputok, ay gumano po, ganun. Kasi nandito ako eh. Tumakbo nga ako nung pagputok eh. Sa wire yan. O kasi kung sa loob yung naglaro sila ng apoy, puputok yung kalan. Hindi pumutok yung kalan eh.
Eh, tawag sa akin, pumutok yung ano eh, kalan eh.
Ay, hindi po.
Gasol.
Dala ko yung ano, kalan. Kasi ano ko eh, bumili ako ng gas kaya nga tumakbo ko eh. Dala ko yung kalan, nandito na ako eh. Nung nakita ko pumutok siya dyan sa gitna. Kasi dito lang, yung kuryente, dire-diretso ang apoy, papuntang pa ganito. Kasi kung kalan yun, ako, sasabog talaga.
Control na, nakakontrol na.
Buti may ID yung asawa ko.
Ayun, medyo naapula naman yung apoy doon sa may mismong likod. Ano lang pala yun guys. Tawag na ito. Isang lumang bahay pero may nakatira sa may gilid mismo ng lumang bahay. Yun yung nadamay sa sunog. Yun yung ano, ito. Kita lang natin yung mga bombero natin dito. Yan, napakadami yan. Kasi mismong nasunugan dito guys. Ano, malayo sa area, malayo sa kalsada. Kaya, kumbaga inaano lang, inaabot ng hose. Napakalayo. Napakalayo sa ano, sa mismong area. Yan, dami niyan. Hanggang doon. Yan. Nakapula naman yung apoy kasi ano na. Hindi katulad kanina talaga nagagalit yung apoy. Napakalawak. Hanggang dun yan. Malapit lang to sa amin guys. Malapit yung bahay lang namin dito. Siguro mga 100 meters lang sa bahay. Hanggang dun. Hanggang dun. Alfamart. Doon lang yung sa amin guys oh. Ilang banda yung sa amin. Palawak niyan.
Buti yung nasunugan doon, hindi mismo yung maraming bahay. Kasi kung doon maraming bahay, sigurado maraming madadamay. Yun yun.
Nurse ka po na.
Marami. Wala na.
Oh, 9 na, 9.
Ang lakas ng pangontra mo, Tore!
Wala na. Okay lang.